Hinamon ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima si dating Congressman Elizaldy Co na umuwi na sa Pilipinas at makipagtulungan sa investigasyon kaugnay sa flood control corruption. Ito'y matapos ilabas ni Co ang video na nagdidiin kina Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay de Lima, dapat na manumpa si Co at ilahad ang buong katotohanan sa tamang forum. Binigyang diin din ni Navotas City Representative Toby Tiangco na kung talagang naniniwala si Co na totoo ang kanyang mga sinasabi, gawin niya ito under oath. Wala kasi anya itong magiging liability kung mananatili lang sa public video ang mga inihahayag nito. Idinagdag ni Kabataan Party List Representative Renee Luis Co na hindi dapat i-hijack ng ibang politiko ang pagbubunyag ni Co para sa pansarili nilang interes. Kailangan umanong umuwi si Co sa Pilipinas at harapin ang mga kaso laban sa kanya, kaya hindi dapat siya mailigtas dahil lamang sa expose. Sabi naman ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, dapat sagutin na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga alegasyon ni Co at magpasailalim sa independent investigation. Mismong galing na umano sa bibig ng dating kongresista ang direktang kaugnayan ni Pangulong Marcos, lalo na sa paglalabas ng unprogrammed appropriations na inaaprubahan niya. Paliwanag pa ni Tinio, matagal na nilang iginigiit na hindi lusot sa pananagutan ang presidente sa flood control corruption issue, lalo't siya ang lumagda sa General Appropriations Act of twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.